Dear KuyaAllen, ako po si Daniel, 33 years old. 5 o 6 na taon na ang nakalipas, pero hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang bigat sa dibdib ko. Mahal ko si Miguel. 6 na taon kaming nagkasama. Hindi madali ang lahat. Dahil pareho kaming lalaki, maraming humusga. Maraming nagtangkang paghiwalayin kami. Pero nagtagumpay kami. O yun ang akala ko. Hanggang isang araw, sinabi niya sa akin na kailangan niyang pakasalan ng isang babae. Hindi dahil mahal niya ito, kundi dahil para sa green card. Parang gumuho ang mundo ko sa isang iglap. Pero sa halip na magalit o tumalikod, pinili kong intindihin siya. Mahal ko siya eh. Sabi niya, kapag maayos na ang lahat, babalikan niya ako. Na ako ang totoo niyang mahal. Na kami pa rin ang magiging kami sa dulo. Pumayag naman ako. Kahit ang sakit-sakit. Kahit gabi-gabi akong umiiyak. Nakangiti ako sa kanya nung paalis siya. Pero ang totoo, durog na durog ako sa loob ko. Pagkaalis niya, araw-araw akong naghihintay. Una, regular ang mga tawag, mga video chats, mga sulat. Pero habang tumatagal, nagbago ang lahat.
Naging madalang ang mga messages, ang mga dating I miss you ay naging busy lang ako hanggang sa tuluyang naging katahimikan. Ilang beses ko siyang tinangkang kontakin. Minsan online siya, pero hindi ako pinapansin. Sinubukan kong unawain. Baka nga abala lang siya. Pero sa totoo lang, unti-unti na akong nawawala sa buhay niya. Ang masakit, habang ako rito sa Pilipinas ay nagsusumikap na mabuhay at maghintay, nabalitaan ko mula sa kaibigan na parang naging totoo na ang kasal niya. Nakikita siyang masaya kasama ang babae at ako yung naiwan, nagdurusa at naghihintay pa rin. 5 taon, KuyaAllen. 5 taon akong hindi lumingon sa iba. 5 taon akong umaasang isang araw, babalik siya at sasabihin niya na, tara na, tayo na ulit. At ngayon, bumalik nga siya. Walang pasabi. Basta na lang tumawag at nagpakita. May bitbit siya mga regalo. Ang mga luhang sinabi niyang, mahal pa rin kita. Nang marinig ko yun, parang gusto kong maniwala ulit. Gusto kong tumakbo at yakapin siya. Pero may bahagi sa akin na natatakot. Paano kung iiwan niya ako ulit?
Paano kung ginagamit lang niya ulit ang pagmamahal ko? Naging buo na ulit ang buhay ko nang wala siya. Hindi man kasing saya, pero matatag na. Kaya hindi ko alam, ibabalik ko ba siya sa mundo ko o tuluyan ko nang isasara ang pintuan na matagal ko nang iniwang bukas para lang sa kanya. KuyaAllen, gusto ko lang pong malaman, kapag nasaktan ka ng sobra, may karapatan ka pa rin bang magmahal sa parehong taong nanakit sa'yo? O dapat mong piliing mahalin na lang ang sarili mo kahit hindi siya kasama? Kaibigan kong Daniel, minsan ang pinakamatinding pag-ibig ay ang pagbitaw. Hindi dahil sa hindi mo na siya mahal, kundi dahil mahal mo na rin ang sarili mo. Nagpatawad ka noon at muli kang handang magmahal. Iyan ay lakas, hindi kahinaan. Pero tandaan mo, kung babalik siya sa buhay mo, dapat buo na siya. Hindi kalahati, hindi paasa. Ang pangalawang pagkakataon na hindi obligasyon, kundi desisyon. Tanungin mo ang sarili mo, sa pagbabalik niya, ikaw pa rin ba ang magiging talo? Kung hindi ka na inuuna sa puso niya, baka panahon na para ibigay mo ang buong puso mo sa taong marunong itong alagaan. Yan lang ang maipapayo ko. Sana nakatulong ako sa problema mo. Sa mga nakikinig, kung may payo po kayo sa kanya, paki-comment na lang para mabasa ni Daniel. Maraming salamat.